Kapag namatay ako, dito niyo ho ako ibuburol. Dito niyo rin ako ililibing. Gusto ko kasi parating malapit sa inyo eh.
Boy, hindi ka ba titigil? Lalo akong kinakabahan. <laughs> Mahal kita.
Nagbibiro lang ho ako.
Ayaw ko ng ganyang biro.
Kumusta na ho kayo, Lola?
Boy, aalis ka.
Lola, may kakausapin lang ho ako sa Malabon.
Boy, matanda na ako. Mahina na. Baka sa pag-alis mo, matagalan ka. Baka hindi mo na ako datnan na buhay.
Baka mauna pa ho ako sa inyo eh.
Ano ka mo? Ano ang sinasabi mo?
Ho? Ah, wala ho. Nagbibiro lang ho ako. <laughs>
Boy, ayaw ko ng ganyang biro.
Eh, kayo ho itong una nagbiro eh. <laughs> Lola, alam mo, sa maniwala ka't sa hindi, dito lang ako masaya. Dito lang ako nakaramdam na may pamilya rin pala ako. Lola, ipangako niyo sa akin, ho. Kapag namatay ako, dito niyo ho ako ibuburol. Dito niyo rin ako ililibing. Gusto ko kasi parating malapit sa inyo eh.
Boy, hindi ka ba titigil? Lalo akong kinakabahan. <laughs> Mahal kita.
Nagbibiro lang ho ako.
Ayaw ko ng ganyang biro. Alam mo naman, masyadong delikado ang buhay mo ngayon. Boy, mahal kita. Huwag mo akong iiwan. Huwag. Huwag, boy.
Ah, La, nandyan na ho tatay, oh.
Carlos, kausapin mo nga itong anak mo kung ano-anong pinagsasabi.
Boy, bakit hindi ka pa tumigil?
Namatay lahat ng mga kasamahan ko dahil sa kagagawan ng isang tao. Isang taong pinagkatiwalaan namin lahat. Pagkatapos nitong lakad kong ito, mananahimik na ako. Pero sa loob ng dalawang linggo't hindi ako nakabalik, asahan niyo, patay na ako.
Boy, mas gugustuhin ko pang makita kita sa loob ng bilangguan kaysa makita kitang patay. Mahal kita, anak.
Mahal ko rin ho kayo, Itay.
We need code one. Boy positive.
Mama, kung ito man ay hold up, kunin na ninyong lahat ang gusto ninyo. Huwag niyo lamang kami sasaktan.
Hindi ko kayo hold upin. Lalong hindi ko kayo sasaktan. Nagipit lang ho ako eh. Hinahabol ho ako ng mga pulis. Noon nila ako. Maniwala ho kayo sa akin, miss. Hindi ko sinasadya. Hinahabol nila ako eh. Nila ako eh.